Yo, what's up, mga ka-Oblak? So, ngayong araw, meron tayong na-receive na package, parcel, mula sa ating estudyante na nagtapos dito sa school natin 4 years ago. Siya ay isang seaman na nagte-training na sa Inter-Island somewhere in Mindanao. So, nagpadala siya ng kanyang personal protective equipment, yung PPE na ginagamit niya sa barko. So, sabi niya, padala niya rito para magamit ng ating mga mag-aaral. So, salamat sa iyo. Shoutout nga pala sa iyo, Kennedy Bugado, naway maging maayos ka dyan sa training mo and good luck sa iyong next journey. So, unbox natin. Ano ba itsura nito? And let's go! Ayan, tingnan natin. <clears throat> Aba, ito. Aba, mayroon pang sulat. Ayan, o. Sir Jaime Fajardo Jr. Okay? Galing kay Kennedy Joel Linguis Bugado. Alright, so tingnan natin. Maraming salamat iyo sa iyong pinadalang ito. Napakalayo na ng iyong lugar ngayon, pero ito, meron pa rin tayong contact. Sirain natin. Ayan. Tingnan natin, ha, kung ano to. Yun. So, siya ay isang PPE. Ayan, o. Ayan. Tingnan natin, mga ka-Oblaks. Sukat ba to? Medyo matangkad. So, meron tayong mga estudyante na medyo malaking tao, kaya swak na swak to sa mga estudyante natin na nag-welding. Maraming salamat sa iyo, iyo, and sa ating pang mga iba pang mga mag-aaral na nakapagtapos na rito, and sa may mga iba't iba ng trabaho, salamat sa inyong suporta sa ating ito, <clears throat> dito sa ating school. Kita niyo naman, full force na at full blast na yung mga kapatid. Di tulad ng dati na ano tayo. Salamat sa iyo and good luck sa iyong journey. Nawa ay maging maayos and makuha mo yung pangarap mo. And someday, bumalik ka dito bilang isang successful na seaman. Alright, and let's go!